Started uh, a show last year entitled um, Ward four four eight, an H I V awareness theater production. Fortunately, um, nabalitaan ng Rotary Club South San Francisco, California, yung project namin about H I V. Tapos napanood din nila yung teaser. Um, through the help of Doctora um, Jasmine Flores, after she um, know about our show about H I V, nagkaroon siya ng idea na gusto niyang magkaroon o magkaroon ng awareness dito sa Pilipinas about H P V. Kasi kaya yung title po namin, it's H P V Out. Kasi hindi siya napag-uusapan. It's out in the closet. So maraming tao na aware about H I V pero hindi nila alam tungkol sa H P V. So siya yung nag-encourage sa akin na, Direk Rodel, baka pwede tayong gumawa ng awareness show about H P V. And then doon na nagsimula ang lahat. And I contacted, uh, Miss Liza Magtoto to help me to, um, create an idea or a story about this one.
Miss Liza, can you tell us something about the writing process of this play?
Ah, bale, nabigay na ni Direk ah, Rodel yung characters, given na, na actually apat noon, <laughs> di ba? Yeah. Ah, tapos, um, ang mga characters na naisip ay ah, a young person, meaning teenager, and ah, isang lalaki, kasi nga gustong basagin yung idea na babae ang nagiging cause ng H P V, ah, or sa kanya nanggagaling, lalaki rin. Sa lalaki rin nanggagaling. And nagsasuffer din sila ng iba-ibang cancer uh, brought about by H P V. And then, uh, na sa kanya rin nanggaling yung idea na may trans, uh, gender woman uh, or trans woman na character. Tapos may isa pa noon sana, kaya lang kasi tatlo lang kaming writers. <laughs> So sabi niya, tig-isa kaming mga monologue. So supposedly dati monologue. Kaya lang, uh, syempre, magan siguro kasi challenging din for the audience, especially students, no, na puro monologue. So maganda rin yung meron ka-interact ng ibang actors, tapos, or characters. Plus may mga actors kasi na gusto rin pahasain sa, sa ano to, sa advocacy na to. And, uh, ayun, sa writing process namin, may tig-isa ka, bawat isang character, isang writer ang nag, ano, develop. And then, uh, nagbatuhan kami ng ideas. Tapos ako kasi bilang, uh, hindi naman ako talaga masyadong maalam tungkol sa buhay at ano pinagdadaanan ng trans woman. Nag-interview ako ng ano ng isang trans woman na through the help of Joshua na pinakilala niya sa akin. Tapos yun, na ang laking tulong para makapasok doon sa pag-iisip at sa ano yung stigma na nararanasan nila in relation to health issues like H P V or H I V, ganyan. Ayun. Tapos, uh, I guess, isa sa mga Idiniin namin sa aming, amin bilang writers ay kailangan mabasag yung mga myths about surrounding H P V. Uh, and that it's not only a medical issue but also an issue dahil sa kultura natin, ayaw natin mag-usap tungkol dito, yung ganon. So yung mas yun yung palilitawin natin. Ba't tayo nahihiya about it? Ano yung uh, gusto nating basagin ng mga myth about it? Ayun, ganon.
Direk Rodel, ano ba muna ibig sabihin ng H P V?
Okay, H P V stands for Human Papilloma Virus. Ang problema po kasi sa society natin ngayon, ang alam ng, ng mga tao, ang H P V ay para lamang sa babae. So, at mayroon pang um, misconception na ang H P V nakukuha sa toilet seat. Or kapag nagkaroon ka ng U T I, magkakaroon ka na ng H P V because H P V turned to cervical cancer. At ang hindi alam ng tao na ang H P V ay nagsisimul-, nagsisimula lang sa maliit na kulugo na nagiging cancer, at ang lalaki ay pwedeng magkaroon ng cancer through H P V. Yun po. At pati ang trans, pati ang L G B T community. Well, in fact, yung pang-apat dapat na character na binibigay ko sa writer, it's ano, lesbian. So, para inclusive yung, yung, yung gender ng, ng topic ng show. Kaya lang, sabi ko kay Miss Liza at kila Joshua, ah, nung nag-meeting-meeting kami, baka hindi na kayanin ng estudyante dahil maiksi na yung attention span ng mga, ng mga students, lalo na kung ang main objective namin, it's ibaba ito sa community, ibaba sa mga estudyante. Kasi ngayon, ang may H I V as early as fourteen, thirteen, fifteen. Ngayon, ang H P V kasi may dormant period, which is five years to fifteen years. So once ng isang tao ay magkaroon ng H P V, this is based on research, at ang aming, um, consultant ay si Doktora Jasmine Flores. So kaya maraming kababaihan ang namamatay sa cervical cancer na didiscover nila na sila ay may cervical cancer, matanda na. Kasi ang incubation period o ang dormant period, it's fifteen years. Pag pumasok na sa katawan mo yung virus. At ang H P V sa lalaki, pwede kang tamaan ng throat cancer. Okay? Eto, magsisimula siya sa mouth sores. Tulad ni, may mga Hollywood star na merong, oh, Michael Douglas, meron siyang throat cancer which is from H P V. Tapos sa, uh, L G B T community, pwedeng magkaroon ng ang isang tao ng, uh, anal cancer.
Ang isang lalaki ay pwede rin magkaroon ng penile cancer. At ang babae ay cervical cancer. At yun yung gusto naming basagin. Yun yung, di, actually, this is not a new information. Gusto lang namin, kasi bago ito eh. Makabago ito sa, sa Pilipinas para pag-usapan. Kaya nilalaksan namin ang aming loob. At thank you sa inyo dahil alam namin na through this press con, matutulungan nyo kami mag-disseminate ng information.
Paano siya nako-contract?
Okay. It's a skin-to-skin disease. So, halimbawa po, okay, meron kang um, kulugo sa daliri. Tapos, meron kang partner, yung H P V virus na yon, yung kulugo na yon, at matransfer yon doon sa uh, maselang bahagi ng katawan, at uh, pumasok na yon, at tumagal, ang lumipas ang mga taon, magiging cancer na siya. Pero iba po ang kulugo sa mukha, ah. Iba yung kulugo sa mukha. Ibang, iba kasi marami pong variants ang H P V. fifteen? Oh, fifteen variants. But ngayon, meron tayong vaccine na ang kayang patayin ng vaccine na to ay nine out of fifteen variants or twelve. twelve or fifteen variants, nine, nine of them ay kayang patayin ng vaccine. At may vaccine po na, na, na yun ang problema. Ayaw ng ibang mga bata o ng ibang mga magulang na magpa-vaccine ng mga bata. Kasi galing na tayo sa COVID vaccine, tapos may H P V pa ba? So, ngayon, pero kasi dito po sa Pilipinas, ang allowed, ang free vaccine lang ay allowed twelve years old. Below. Pero pag above twelve years old ka na, tayong mga matatanda, may vaccine din po para sa mga lalaki. Pag tayo, three doses ang kailangan natin. And the vaccine costs about eight to nine thousand pesos per vaccine. Three doses yung kailangan natin. So, yun po. Uh, kaya kailangan ma-disseminate yung information na dapat magpa-vaccine about H P V.
Another curious question. May physical manifestation ba yung H P V virus? For example, if you look at your penis, may makikita ka bang parang tumutubong kulugo, pigsa, whatsoever, para masabi mo, oy, H P V na to. And it's not just your usual S T D. May ganun ba?
Yes, meron po. Kaya kung ang babae ay may tinatawag na salat sa suso, ang lalaki dapat may salat sa ari. Dapat kailangan alam ng lalaki kung paano niya sasalat, sasalatin at titingnan kung meron siyang kulugo. At once na meron ng kulugo, dadami po yun eh, at lalaki yun. Kailangan dalhin kagad sa doktor. Kailangan, at hindi siya basta-basta yung i-cauterize.
Hindi siya basta-basta i-cauterize. So, kailangan po talaga siyang mag-consult sa doktor.
At although ano, um, may- marami rin kasing asymptomatic.
Go, Miss Lisa. Okay. Ah, okay.
Yun. So yun ang nakaka, naka, medyo nakakatakot tungkol sa H P V.
Walang, walang pinapakita kahit anong manifestation.
Yes, kahit especially sa babae.
Oo.
Ah, tapos in terms of tests, hindi rin ano no readily ah, avail-
Available.
Available.
available. So ah, kaya nga parang parang mas ang way to get ah, ano to kumbaga pre- prevention eh, yung vaccine talaga ang mas ah, sure, more or less sure way para ma-stop talaga siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun.
Eh, tanggalin yung kulugo.
Kasi
Another question, bakit kailangan sa high school students ibaba ang play? Bakit hindi sa mas malaking general public who are more sexually active?
Because they are young at sila ang pag-asa ng ating bayan. So habang lumalaki sila, dapat lumaki silang healthy.
Para mas ma-inform sila?
Yes.
tsaka I, I hindi, tsaka I think ano, yung vaccines din mas ah anong tawag sa ganun?
Go, Miss Lisa.
Yeah, mas, yeah, yeah.
Efficient? Oo, mas efficient kapag oo.
Mas efficient, mas, um, mas ma-absorb ng katawan yung vaccine pag wala pa siyang sexual experience.
Ah, parang pag bat, bata, ah, okay. So pag bata ka nasaksakan ng vaccine, mas ma, mas effective kaysa pag malaki.
Yes. Ng, ng diseases, ng sexually transmitted disease, eh, kalat na eh.
Napapanahon.
Actually, hindi na natin pwedeng i-underestimate yung mga kabataan ngayon. Kasi for all we know, mas magagaling pa sila sa atin ng mga matatanda. Kailangan talaga ng prevention and information drive. Na number two, bakit kami matapang? Kasi ang inspiration ko yung dati kong assistant director na namatay through H I V. Na-witness ko kasi kung paano siya naghirap. At ayoko nang makakita ng taong kakilala ko o malapit sa loob ko na mamamatay dahil sa virus na ito. Na kung pwede naman nating, kung meron naman tayong tool and power to inform a lot of people about the virus or the disease.
Okay. Last question for Direk Rodel and Miss Lisa. Why should we watch your play? Bago natin simulan yung mga monologues ng ating mga bidang artista.
Um, ano, yung play kasi na ginawa namin, may, ma, we really try to make it, uh, kumbaga, yung appealing doon sa kabataan at sa general public din naman. Para hindi, uh, kumbaga, entertaining naman siya, uh, at the same time informative. And uh, hope, and, and kumbaga, ano, um, inuunawa natin din yung psyche ng mga tao na involved doon sa issue ng H P V and uh, sexually transmitted infections. Ayun. Tapos, uh, I think yung ina-address din kasi niya yung, yung stigma na nararamdaman ng mga tao, ayaw magsalita tungkol doon. So, hopefully, ma, may ma-empower din na mga audience members about, uh, H P V and talking about their condition, health condition.
Thank you, Miss Lisa. Sa sususugan ko po yung sinabi ni Miss Lisa. Yan, to empower. Uh, the show is entertaining. So, dapat talaga entertaining. Uh, dahil lalo na kung ang audience namin ay um, students. Okay. Um, number three, um, kasi part of the proceeds nung, ng show, twenty percent of the proceeds of uh, the show will go to the vaccine. Magkakaroon kami, um, nag-iipon ang Rotary Club South San Francisco ng malaking halaga para makabili ng vaccine at ma-roll out dito sa Pilipinas. Kasi the only, the government could only support limited lang talaga ang kaya nilang ah, bigyan ng free vaccination. So, yon. Tapos, bakit pa kailangan panoorin? Um, kasi we want to give faces doon sa mga taong may ganitong ah, pinagdadaanan o may ganitong sakit. Kasi last year, nabigyan na namin ng mukha ang H I V. I think this time, bibigyan naman nam- namin ng mukha ang H P V. Salamat.
Thank you very much.